Hello mga sir, ito mayroon tayo isang click na one two five na galing pa ito ng ano, uh, North Caloocan at uh, subscriber, followers, kaya napunta siya dito. Kasi ang gagawin ko dito mga sir ay uh, magbababa ako ng makina na dapat sana ang ipapagawa lang dito mga sir ay uh, overheat tapos nagbabawas ng langis. At uh, kahapon nga, kahapon pa ito mga sir, kaso nga lang hindi inabot sa oras. At uh, kahapon nga nahirapan kami doon, doon sa isang uh, tornilyo niya sa may C V T para i-check yung kanyang uh, sigunyal kung may alog or wala. Pero doon pa lang sa pagtanggal ng tornilyo doon sa may C V T na ginamitan ng impact, ayun, lalo straight. Doon sa ano, yung paggamit ng impact doon sa mga naging previous niyang pinagpagawan, laging nagpapalinis ang C V T ay ginagamitan ng impact. Eh, ngayon, nung pumunta sa amin dito, siyempre kapag once na ganito yung problema at napansin ko rin na medyo mavibrate yung kanyang motor, ay uh, inalam ko na rin yung pag-check or chinek natin yung kanyang sigunyal at naging positive naman na yung motor ni sir ay uh, kalampag na yung sigunyal niya. Pero doon sa tornilyo niya kasi dito, sa may part ng C V T, natanggal naman. Pinaka mahirap pa kasi ang nalustred yung gitna. Yung gitna pa, yung nalustred dyan. Ginamitan natin ng porting. Ginamitan namin ni Kapulong. Pinagpalit-palitan namin. Doon kami inabot ng oras sa pagtanggal pa lang doon sa tornilyo. Okay, sana kung nasa taas lang o sa baba, pwede mong sinsilin. Ay ang kaso, sa gitna. Kaya natagalan. Tapos nung natanggal na nga namin, inalog namin yung sigunyal. Kasi nga, useless kasi din yung pagpapalit ng block set kung hindi mo pupuntiryahin yung uh, pag-check ng sigunyal. Magiging useless lang kasi yung pagpalit natin ng block kung ang uh, main issue ay uh, sigunyal, sisirain pa rin yung bagong block. Kawawa yung customer. Siyempre, pati yung gumawa, ma magkakaroon din ng problema. Kasi nga, kaya nga napunta si customer para ipacheck yung kanyang motor kung ano yung mga dapat gawin or papalitan kapag once na ang kilometer mo ay uh, umabot na siya ng one hundred plus. Check natin. one hundred thirty-eight yung kanyang kilometer mga sir. Ayan. Tapos batak tong motor na to sa ano, sa Joyride. Kaya ano, ito, panday natin. <clears throat> Overheat tong motor na to, kaya siya napunta rito. Tapos malakas magbawas ng langis. Kaya mapapansin niyo yung tunog, parang may kakaibang sounds na parang nag-uumpugan, tapos mayroong pangkalansing. Ayan na po yung sigunyal.
Totally, mild pa lang naman ito, hindi pa naman na umaabot sa ano. Kaso nga lang, ay uh, may problema na kasi yung block niya. Saka gasket overheating na. Ngayon, kung hindi mo papalitan yung sigunyal na may alog na, ay uh, magkakaroon siya ng problema. Mamaya pakita ko sa inyo, after kong kalasin yung makina, yung uh, alog. Sana bearing lang para at least makatipid si customer. Kasi lakas ng alog nito kahapon. Hindi ko siya maalog ngayon dahil nga ano, dahil nga kapag once na hindi siya nakatop dead dito, pit na pit yung ano, yung timing chain, kaya hindi mo siya maalog. Pero inalog na namin kahapon yan at uh, pinakita din namin sa may-ari at uh, aware naman si may-ari ng motor na yung unit niya ay uh, talagang issue na yan, issue niya na yan, makalampag na. Kaya ang gagawin ko muna ay uh, kakalasin ko muna yung makina, paghihiwalayin ko muna yung kanyang chassis saka makina. Sa paghihiwalay naman ng makina, kaya i-double check nyo mabuti yung mga sensor para pag iniwalay, iniwalay nyo yung chassis ay uh, hindi masisira yung mga sensor or mahahatak. Madali lang din ito paghiwalayin, basta matanggal mo yung stator, throttle body, mga sensor, brake cable, shock. Ayan, pwede mo tanggalin yan. Pero bago kayo magpahiwalay, i-double check nyo muna yung wire dito. Baka mamaya ay uh, tinanggal nyo yung throttle body tapos meron palang problema yung wire, masisira yung E C U. Mas maganda i-disconnect nyo yung battery bago nyo ipag, uh, ipaghiwalay. Baka mamaya mayroong wire dyan tapos nagdikit, maaaring masira yung E C U. Madalas namin nakikita yan at may na-encounter na rin kaming ganyan. Ayaw din namin na kayo yung ma magkaroon ng problema. Kaya mas maganda i-disconnect nyo na lang yung ano, battery. Medyo sensitive na kasi yung mga ano, mga F I ngayon. Pero na-check ko naman to, goods naman. Kaya paghiwalay ko na ito mga sira. Maya pakita ko sa inyo yung ano, yung problema nito. Ang problema nito, kalampag, overheat, nagbabawas ng langis, yung tatlo na yun. Click one two five to. At uh, request ng may-ari din. Kasi wala nga siya, iniwan na yung unit. At sa akin din, para patunayan ko na yung ilalagay kong mga pisa, original, bago. Para iwas din tayo sa may, may agam-agam na baka second hand nilagay mo, eh, ang pinapakabit, brand new, ganun. Kaya binidyo ko siya. Kahit na marami na akong uh, video ganito.
Ito na yung ano, click mga sir, napag-iwalay ko na yung makina sa kanyang chassis at ito na yung makina niya. Ito na yung wawalwalin natin ngayon para makita natin yung pinaka main issue. Pakita ko sa inyo mamaya. Tatanggalin ko muna yung black piston, piston ring, tambucho. Yan, wawalwalin ko muna. Tapos pakita ko yung mga piston damage. Ito na mga sir, nakalas ko na yung kanyang uh, cylinder head. At uh, ito na lang yung uh, natitirang uh, kakalasin natin. Pero nakalas ko na yung mga crankcase bolt niyan. Ito, ipakita ko sa inyo yung kalampag habang hindi ko pa mapag-iwalay. Oh. Yan oh. Rinig na rinig nyo na kagad. Oh. Okay, tanggalin natin. Dapat kapag tinanggal natin to, ay uh, hindi dapat sumasama or hindi mo kaagad natatanggal yung sigunyal ng kinakamay lang. Dapat pinupukpok pa yan bago mo matanggal. Gamit tayo ng rubber mallet para matanggal natin to. Ayan ang overheat yan. Oh. Yan, tapos magneto oil seal, palitin. Water pump, palitin din. Tapos yung water joint inlet, palitin din dahil nabasag na. Yan yung mga masisira kapag overheat yung motor. Ito. Hmm. Yan, dito muna tayo mag-focus. Nakaiba yung langis niya. Oh. Ayan, iba na yung langis niya mga sir. Sinyales na singaw na yung kanyang water pump. May mga parang milk tea. Yan. Tapos, eto. Dadandahanin ko. Mm. Yan, dapat ito. Ayan, hindi nga hindi sumama sa ano ito. Yan, ito yung mga sinyalis na naghahalo yung langis saka yung coolant. Ayan, iba yung langis niya. Number one yan sa ano, sa overheat. Tapos ito, dapat hindi mo ito natatanggal ng kamay mo lang. Dapat pinupukpok mo pa nga ito eh, para matanggal mo siya eh. Kaya ito na yung sinyalis na yung motor ni sir kalampag. Kapag once na ito hindi mo pinalitan, ang ginawa mo lang dito, water pump, block, piston, piston ring, mga gasket lang. After ng mga three months, babalik ulit ito. Kumbaga masisira or uusok uli dahil may problema rin yung kanyang sigunyal kasi malikot yung ikot nito, gumaganon ganon. Tapos yung piston, ayun, malikot din. Magagasgasan yung block hanggang sa mag-usok na to. Kaya ito dapat yung una-una yung puntiryahin bago magpalit ng block. Isasabay lagi ito. Kaya ito binaba. Medyo malaki magagastos nito mga sir.
Ayan, naiwan. Yan, mamaya tatanggalan ito, pati oil seal papalitan. Tapos nililinis mo natin lahat-lahat to. Mamaya pakita ko sa inyo yung mga pyesa gagamitin natin dito. Lahat original ang gagamitin natin, lahat brand new. Ito mga sir, nalinisan ko yung crankcase. Bukod dun sa cylinder head saka may ibang tornilyo. Dahil uunahin ko muna ilubog yung sigunyal nito at ito na yung mga pyesa gagamitin natin. Ayan, lahat yan mga sir, original. Hanggang dun sa bearing, water pump, block set, tapos sigunyal assembly. Bukod yung bearing. At uh, ilulubog ko muna yung sigunyal nito, yung bearing sa sigunyal, tapos papainitan ko to gamit ang butane sa loob ng fifteen minutes para maisalpak natin ng uh, mabuti or sakto-sakto na hindi na pinupukpok. Kaya bubuksan ko muna yung ano para maipakita ko rin sa inyo at makita rin ng may-ari na yung ginamit natin original lahat. Yan, ito yung sigunyal natin mga sir. Kapag one two five yung ginagawa ninyo, dapat one two five. Palatandaan nyo naman dyan kung sakali. Dito, ito lang yung tignan nyo. Kung one fifty yung gagamitin nyo sigunyal, mahaba ito. Itong tray na ito mahaba pag si one fifty. Tapos isa pang basehan nyo dyan, yung connecting rod. Yan. Yung connecting rod dapat, uh, yung butas nito malaki kasi malaki yung uh, pin ng one fifty. Itatry nyo dyan. At uh, pag hindi pumasok, one two five yun. Pag pumasok, one fifty. Yan, lulubog ko muna yung ano. Oh. Oh, may ano na pala to ngayon ah. Bagong bukas lang to, may bearing na pala. Kasama, goods to. No? <laughs> Dito na yung siguro mga bagong labas ngayon. Ito mga sir, may kasama na palang bearing to. Hindi natin kailangan yung bearing. May kasama na pala. Kita nyo naman, nung kwan, talaga nakasilyado pa naman. Ito na siguro yung mga bagong uh, labas ng mga sigunyal. Na isang set na talaga. Sasalpak mo na lang. Sasalpak mo na lang. Goods to. Mas maganda. At least di natin, di na natin magpipress or di na tayo maglulubog. Doon na lang tayo rirekta. Papainitan natin to. Tapos lulubog natin. Yan, ang isa natin dito. Tapos gagamit tayo ng butane para maisalpak natin. Kasi pagka hindi nyo ito ginamitan ng butane, example natin. Yan, lalagyan ko siya ng langis. Pag di nyo ginamitan ito ng butane or hindi nyo siya pinainit, yung sigunyal, hindi nyo po maipapasok yan.
Kaya gagamit tayo ng ano, ng butane. Yan, lagay ko muna dyan para may salpak natin. Eto na, pinapainit, pinapainit ko na siya ng uh, butane sa loob ng fifteen minutes para may salpak natin yung sigunyal. Ito lang gamitin niya. Huwag niyo ipapapukpok kasi madidisalign yung sigunyal natin. Kalampag ang kalalabasan niyan. Painin ko muna ito. Nailubog ko na yung sigunyal. Pinainitan ng butane sa loob ng fifteen minutes. Di ko na sa inyo na ipakita kasi nga medyo ano, walang hahawak ang camera. Isa yung camera natin ginagamit sa pang video. At uh, ito, salpak ko na. Basta panood, ano, uh, painitin nyo siya ng sa loob ng fifteen minutes mga sir. Pero pag sa mga one sixty, hindi kaya ng fifteen minutes lang painitin kasi sobrang tigas ng ano, nung crankcase niya, no, ni one sixty. Kaya tapos lagyan natin ng langis. At uh, para lamigin ko muna dahil mainit, lalagyan ko ng uh, beta gray yung sealant dito. Pag naglalagay kayo ng sealant, dapat walang laktaw. At yung dowel pin, huwag nyo rin kakalimutan yan para hindi nadideform yung ating ano, crankcase at uh, malayo sa pagkabasag. Palamigin ko muna to. Ito naman sa nabuo ko na yung makina. Water pump bago, water drain inlet, gasket, block, piston piston ring, sigunyal, yan, bago na yung mga yan. Ito yung mga pinagpalit natin. At uh, ready to salpak na sa chassis nito. Isa na lang katanungan nito. Aandar kaya? <laughs> Eto na mga siya, isang pa natin yung kanyang makina. Naibalik na lahat-lahat. Nalagyan na rin natin langis. At nalagyan na rin natin ng coolant. Na-diagnose na rin natin. At ito, binabalik na natin. Ito na yung andar niya ngayon. Basta kapag ka once na nagbaba tayo ng makina, nagpalit tayo ng block, sigunyal, matic po yan, under brake pa rin yan. Bi-brake natin. Para hindi mabigla o hindi masira kagad yung ano, mga pisa kasi maganit pa yan. Masikip pa. Tapos isisit natin kung kailan siya babalik sa first change oil. Or kahit siya na yung mag-change oil, baka basta ano, sundin nyo lang yan, ano, yung five hundred to one thousand kilometer change oil tayo. Huwag kayo mag- huwag kayo mag-access sa langis. Kaysa naman na nasisiraan kayo ng makina or pisa. Ayan, guys, ito. Tatapusin lang natin yung ano, yung pagpapainit natin. Tapos balik na natin yung upuan. Ayan, makakauwi na rin.
Eto mga sir, na ibalik na natin lahat-lahat. At itong ginawa namin mga sir, ay uh, may warranty itong mga sir. Kapag ka nagkaroon ng problema, dala nyo lang dito. Kasi kung uh, i P M nyo pa ako, lalo ngayon busy busy ako, totally dadalawang mekaniko lang kami today, ay uh, hindi ko po kaagad kayo mapapansin. Mas maganda kung sasadyain nyo lang ako rito regarding dun sa, ano, sa warranty. Kasi lahat naman binibigyan ko ng warranty. Sasadyain nyo lang ako rito. Mas maganda maaga. Yan, goods na to. Tapos isisit natin ang change oil yan. five hundred to one thousand.
Ilang buwan pa lang.
Isit mo. Isit mo, lumabas yung oil change.
Lalo yung mga sa ano, African.
O, ilisin mo muna.
Parang kalabaw yung kutis, ang itim.
Yan, goods na to mga sir.
Naka-E D B ako. Sobrang bigat.
Ito yung mga pinagpalitan natin.
Ang inaano ko na lang.